Hi guys! So ngayon, samahan niyo ako. Kukuhain natin ang pinagawa ko pustiso. Yan. Graduation day pala ngayon ng mga bata. Congrats! Congrats sa mga gagraduate! Super init ngayon. Kaya nakapayong tayo. Almost one year din nata ako nagbungi-bungian. And ngayon, nagpagawa na tayo. Nakikita na natin ang ating ngipin. Makakangiti na tayo ng maayos. Ay guys, so finally, tinagal-tagal kong hindi nag-pustiso, hindi na ako sanay. Ay, ang ganda. Oo, diba? Nakakasmile na ako na maayos. Ngayon naman, yung pagsasalita ko naman yung problema ko. Isip ko kung maglalakad pa ako pa uwi, sasakay, sobrang init. Sakay na lang siguro. So yun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Don't forget to follow or subscribe. Bye!